Akyat kami ulit sa bukid. Magsanggi na no. Mag-harvest na mi og mais. Ating initas kalibutan oh. Ugaas tang utok namo ani. Pati utak namin. Ayan, tigang. <laughs> Tigang na ang buhok. Naligo na day ka. <laughs> Saka na pud Miss Bukid. Mag-harvest na mi dayon nagsugod-sugod na pag-ulan. Nagsugod-sugod na pag-ulan, mag na pud balik mag tanom. Saka na pud migbalik. Ayan, magandang araw, magandang umaga sa ating lahat. Ngayon po is magna 9 o'clock na. So, 9 to 10 o'clock na ata. So, ngayon po is magkasama na po kaming lahat. Ayan. So, aakyat kami ulit ng bukid ng bundok kasi it's time for harvesting sa aming mais. So, ayan, mag-harvest na po mi sa aming mais. So, ayan, samahan niyo po ako mga maring at paring. Mag-harvest tayo ng mais. Ayan, saka tayo ulit. Shout out po sa kanilang lahat, sa ating mga maring at paring dyan. So, ayan, mag-harvest na po kami ng mais. So, akyat tayo dito ulit sa bundok. <sighs> Patay, hingal na. Gawas ng dila. <laughs> Diwal-duwal ang dila. Oh, hapit na po, gulang na po siya oh. Gulang na po ang raton dyan. Ayan na yung maisan oh, sa kabila oh. Namatay na, wala sila na harvest. Yun oh, naupaw na gani. Ayan, nakarating na kami.
Ano sanggi ano? Una man ang kain nila ha.
Ha?
Una kain ng mga duha ka semana nila ha. Wala sanggi.
Diya gani.
Hapon ng kuha niya kay wa na walay. Magbisong yabot sa aga, butong kuan.
Mo mag-harvest na mi. Oh. May na lang nami dalaw duha ka sako makuha. Nabi dagkog puso dito oh, pero talagsa ra jud siya. Ayan, isa na tayo mga maring. Ito yung lalagyan ko. Sako. Sobrang init po oh. Ayan, sobrang init. Ayan oh, sobrang init. Ang tirik ng araw. So ayan, punta tayo dito medyo sa itaas doon ako banda kasi medyo malilim doon.
Tayo dito. Dito. Sa itaas. Aray ko. Aray! Naligid ko. Sa kabila. Patay siya. Yan oh, sa kabila. Sa kabila, walang bunga. Dahil sa tindi ng init, namatay siya. So, ayan. Kahit dito sa amin, oh, may mga bunga pero ang iba maliliit. Kaming ma-harvest. Maliit. Mga maliliit lang. Para lang kaming ng ano nito. Hagdaw. Agay kainit. Sakit sa tiil. Kawawa naman oh. Walang laman. Hindi pantay ang bunga. May gulang, may hindi. Yung iba kinain pa ng ano, daga. Kinain ng daga. Ayan, wala nang ma-harvest, kinain pa ng daga. Ay, magkukupra din po kami oh. Ayan. Magkupra din. Kahit konti na lang yung makuha, okay lang. Dito sa baba si Tuning. Kawawa oh. Walang laman. Kawawa siya. Salin sa ilaga. Aray ko. Hirap. Maligid. Kalaban pa namin may daga.
Aray ko. <laughs> Naligid na sad ko. Okay. Ay, naligid ko. Naligid. Hirap. Ah, aray ko. La. <laughs> Naligid. Ay God, naligid na sad ko. Aray ko. Samad. Oh, sobrang init, Diyos ko Lord. Ayan mga maring, oh. Ay, Diyos ko, sobrang init. Baba ako kasi hindi ko kaya dito sa itaas. Naligid ko. Punta tayo dito sa baba. Kaya dito sa itaas. Aray ko. Ay Lord, help us. Ay. Naligid ko. Kaluoy. Ang kati pa. Daming mga ano, makati. Tawag nito. Ito oh, makati. Nakakasugat.
Ang liit, ang liliit nila oh. Ayan, sobrang init. Kakapaso. Patay akong kuan ani. Sunog. Ang liliit oh. Kawawa. Dito ako sa baba kasi na, ano na ako dun sa ano, itaas. Naligid. Yung latundan. Dulong na siya gulang. Diyos ko, ang init. Diyos ko, Diyos ko, Lord. Okay, gahi. May malaki oh. Yan oh. May malaki oh, dalawa. Dalawa sa isang puno.
Yeah. Aray! Aray! <laughs> Ikid. Eh, sama na sad. Walay bunga. Sulod.
Hinto muna ako. Diyos ko, sobrang init. Kamatay. Ito lang yung nakuha ko. Hinto muna ako mga maring. Diyos ko. Sobrang init. Hindi ko kaya. <laughs> Oh, sobrang init oh. Hinto na. Hinto na muna ako. Hayaan ko na muna sila. Diyos ko, hindi ko na kaya. Init talaga sobra. Naluha-luha na yung mata ko. Grabe yung pawis ko. So ayan lang yung kuha ko. Oh. Konti lang. Hinto muna tayo. Oh. Sobrang init. Ayan, andyan sila. Oh. Nag-ano ng niyog. Kuha ng niyog. Ayan, nagsungkit. Kahit at least merong ano makuha konti para pambinta. Pambili ng feeds ng mga manok o ng bigas. Dahil sa sobrang init at sa sobrang hirap na ng buhay. Yan ang daming ibon sa itaas. Oh, banog. Ayan oh. Banog. Yan yung mga kumakain ng mga sisiw ng ano manok. Oh. Ayan, may ano daw. May buko. May buko. Pandan. Ayan. Kain tayo ng buko. Dili na makapas mo. Udto man ron. Ayan oh. Mga banog-banog. Yung kumakain ng sisiw. Parang agila. Kamukha sila ng agila. Ayan, yung mga banog, yung mga ibon na yan. Naghanap yan ng makakain. Ayan. Oh, actually, konti lang naman yung niyog. Oh. May ilang puno lang. Pero at least meron. Oh. Ayan oh.
Ayan! Oh, nalaglag. Di na ba nakalapos? Kalapos siya pero hinay na. La, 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 lalayo na kay gnabtan. Abot sa ubos. Yun pa oh. Ayan, naligid. Ayan, ayan. Sugat-sugat ako oh. Kita eh. Sugat-sugat ako. Hinto muna ako maring. Mga maring dahil sa Diyos ko sobrang init oh. Oh, naglagiting ang kainit. Sobrang tirik ng init. Si Tuning, ayun si Tuning. Tagahakot ng mga niyog. Grabe yung sugat-sugat ko oh. Grabe yung mga sugat ko. Diyos ko. Iyo agabtan eh. Grabe oh. Ito pa oh. Ito hindi pa natamnan oh. Wala pang ano, ulan. May ulan pero hindi siya ano, nakakabasa ng lupa. Sa kabila oh. Patay ang mais nila. Wala silang na-harvest sa mais nila. Na.
Bakit man lang gumahin do?
Tama yung gamit. Mga guma.
Haling si Tuning. Maghaling si Tuning, gagawa ng apoy. Kay magkuan ko may ano pa kasi, may mura pa oh. Hindi pa gulang oh, pwede pa siyang ihawin. Hindi kasi pantay yung ano niya. May gulang, may mura. Ayan oh, mura pa oh. Oh.
Ano mo mora?
Mura?
Katungkuan ba ito?
Ato ang mura. Murag gulang na, murag dili pa. Kahaling na si Tuning. Magpanit ko og mais, magsugba ko og mais, mag-ihaw ako ulit ng mais. Ah, katong diri gani ko, diri ra ko nanguha ato oh. Haling ko diha oh, dali ra kay nikalit pa jud ulan. Hangin-hangin ah, dali ra kay ko nakahaling. Bitsog sali kuan. Ay, bari. I know that I love again. Ala ta magsugba.
Para ko sa ubos basta mga kagpalit na magbutang ng kwarta. Pareha atong na istorya na to ba nga kanang kuan ba kanang nagkuan sila sa baliti, buloy. Kuan lamok, hubog mga mananambal. Ang mananambal, sa mo baliti, butang mo limon dito.
Ay ko. Sugba daw siya og tuyo. Murag pantat yang naong.
Pamana ang
Kani mo'y lami oh.
goodbye head.
Oh, katong matanggal yung liog naman, matanggal yung ulo. Ayan oh. Kuan mo nimong kahoy. Alanganin. Ah, sigurado. Sigurado.
Diyan to. Ah, kana ko nang istorya ay tarungan.
Ako man ang dala atong niagi god. Kung gibilin diha oh. Nawala gyud to da dam to di anak kung ipangbutang oh, nawala man. Yung sigurong gisilhig.
Wa man siguro ni baga ning amawan ni do.
Agay. Wala jud na nabaga oh.
Nauling rin noon.
Kay kuan ra ba nga kahoy?
Lumalo ay kuan binong.
Oh, walay kanang walay buko ba, walay bukog. Ayan oh, luto na siya.
Mataas ba na to?
Dili. Inaani ra ni siya. Lahi to na dito ang taas. Oh.
So ayan, luto na siya oh.
Diha.
Ah. Okay. Okay, pasok ko.
Lahan eh. Ay, apa kita kuan gani?
Muna break. Mga unsas. Tayo. Kain, kain.
May kabel na lang pabilan dayon na.
Kadi mo trabahoon, awa. Di mo lain.
Sana nga'y mangyari yun, kahit di pa lang ngayon.
Pagisaka pa ko ng isa ron pa. Ako yung sungkit ano, hubara na yung sungkit, kaya ako nasa na diyo.
Sana ay mahalin mo.
Ugay ito sa kana diya, kay itong kami duwang dandan diri. Uy, so wala sa diskarte ba? Fiksa na yung tilog panapton.
Ito lang yung mga ano ko kanina oh. Kuha. Hindi pa tapos yung pag-harvest kasi masyadong mainit, ha?
Ang gawas ng ugat to. Ang gawas ng ugat to.
Gawas ang ugat. Hindi pa tapos dyan. Dyan, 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 dyan. Hindi pa po tapos. Hinto muna kay init kaayo.